Hi guys, paano nga ba gumagana ang ibang scanner sa iba't ibang transportation? At kung bakit lahat to ay nakikita? At bakit nga ba bawal ang mga gadget dito tulad ng laptop? At bakit natin kailangan itong tanggalin? Ang machine na ito ay may high energy x-ray na kaya nitong makita ang loob ng bag. Kaya din itong tuklasin kung ano klase-klaseng laman ng inyong mga bag. Ang mga bakal, ang kulay nito ay itim at ang mga plastic at damit, ang kulay nito ay transparent. Ang scanner na ito ay kaya niyang i-convert sa iba't ibang klase ng color. Ang orange ay para sa organic materials. Ang green naman ay for inorganic materials at ang blue ay for the metals. Ito ang mga ginagamit ng mga security para madali nitong malaman kung anong laman ng mga bag mo. At ang malalaking device kagaya ng laptop ay mayroon itong complex internal structure kagaya ng lithium battery at circuit board na kaya nitong i-absorb ang significant amount ng x-ray. At kaya din nitong i-block ang mga nasa loob or ilalim ng laptop at ang dahilan na mahirap mag-inspection ng mga security. Kung ang mga pinagbabawal na kagamitan ay naitago sa ilalim ng laptop, ito ay mahirap makita.